Hi guys! Maghuhukay kami ng laman ng gabi.
Ano, ano naman ito, mga, ano?
Yung puti doon nanay, oh, malaki.
Hindi lang ako inano na, ano ay, pinadiretso ko sana doon kay ano.
Ano na naman?
Oh, doon sa elementary.
Diyan mo lang.
Malaki, malaki na rin.
Saka na yan. Magugulay kami bukas ng gabing may laman. Kuhain na namin ngayon para matitian na ng dagta. Yeah, sarap niyan.
Hmm.
Lalaki ng San Fernando.
Ano, ano pa yan?
Yun puti doon, malaki. Ayun doon sa baba. Tingnan natin, baka may laman din yun.
Malaki na rin, oh. Ano na.
Diyan mo lang muna, nanay. Wag na dyan. Oh, at ano, basa yung lupa. Dito na lang.
Saan?
Yan, wag ka dyan.
Oh. Maliit pa eh.
Yan. Laki. Laki ng puno.
Maliliit man, oh.
Ha?
Maliliit pa.
Maliit pa. Eh, di pag maliit pa, wag na muna.
Oh. Ngayon bagay yung ano niya.
Pag maliit pa, wag na muna. Sayang. Malaki pa yan.
Oh, ang kaya ano ito. Maliit pa rin. Suwi na lang ito ayo.
Yan.
Maliit, oh.
Ay, maliit. Wag na yan. Laki.
Malaki-laki na.
Yung iba guys ay maliliit pa ang laman. Kaya hindi pa namin hinuhukay.
Gawa ng Yung nauna ni Amor.
Oo. Naka-jackpot yun ay. Mga ano, malalaki yung nakuha niya. Maliit.
Kung ano yan, andan mo ito. Mm.
Yan mo lang. Yan pang isa na yung nanay sa daan. Kunin mo na yan. At kukunin ko rin yung mga dahon-dahon. Ay, baka dun sa kabila. Wala na dun, nanay.
Ay, mayroon pa nga doon.
Ay, tara, dun tayo.
Oh.
Tara na, let's go. Dadagdagan pa namin, guys. Kunti pa.
Ang gulay na
Yeah, baka malaki yan.
liit ang ang puno. Pero pwede na rin yung paglala. Ayan.
Nagtatanim din ako niyan dun. Sa amin na lilipatan.
Kumapito lang.
Yung iba, dito ko nakukunin yung pananim. Yan, maliliit ano. Doon ko na itatanim.
Para kay maahon. Mayroon pa niyo.
Yan. Para matitian na ng dagta.
Hindi ka kinati muna.
Kaunti lang, nakati-kati. Taggalin mo na para hindi ma... Ano yung mga dahon-dahon, um, para hindi na maano yung dahon.
Kaya na ito.
Matawag dun. Madurog-durog.
Ito siya di, di kung yung bagay nagkuha na siya dyan.
Pagkaloko. Sayang. Ang lalaki nun. Ah, yung kay Ate Amor. Yun yung mga puno ah. Yung mga ano.
Ito yung mga sugo.
Yung mga magugulang.
Ba, Damo.
Matanim ako niyan. At una, laman. Mayroon baga nanay gabing hindi nalaman ano? Yung gulayin lang. Yan ay palamanin sadya. Ya, kung ganyan lahat. Jackpot.
Malaki pa nga yun dito.
Kaya nakita ko yun. Ah, hingi ako kay Maring Mary Jane ng niyog. Meron yung niyog. Bibigyan ko na lang siya. Sasabihin ko ay ano, magulay akong gabi. Maganda sana kung puting gabi yan ay. Pula.
Saan man ito kinuha?
Doon kalamalin yata yan. May mga palamanan dati doon sila Malin na ano, gabi. Ito na pala guys, yung ating kinuha kahapon na gabi. Niluto ko na siya guys. Hindi ko na naipakita kung paano lutuin, pero alam ko naman na alam nyo na rin yan kung paano. Ginataan lang yan guys na gabi. Yan pala guys ay sardinas lang ang lahok. Ayan guys. Pinakakatihan ko guys masyado para masarap. Maglalangis-langis.